Welcome back guys. Welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano i-off ang cellphone na maghingi ng password pag i-off. Ito, maghingi, hindi ito siya ma-off kasi maghingi ng password pag i-off siya. Tapos yung password nakalimutan. Kaya hindi daw ma-off ng may-ari dahil maghingi ng password. So dinala sa akin ang cellphone na ito para ipaalis yung password. Kasi hindi alam kung nakalimutan yung password, tapos hindi niya ma-off kung hindi niya ma-off dahil maghingi ng password, mag-require ng password pag i-off. O kahit i-restart mo, maghingi rin ng password. So sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano ito alisin o paano ito i-solve. Kasi maraming user ng cellphone na pag nakalimutan ng password, hindi alam kung paano i-off kung maghingi ng password. So mayroon tayong technique dyan para dyan. So dapat pindutin nyo ng sabay yung volume down at saka yung volume ay yung power button. Yan, volume down and power button. Dapat sabay yan siya. Tapos tagalan nyo lang siya. Pag ma-off na yan siya, bitawan nyo na. Ayan. Tagalan nyo, okay. Off na yun. Off na yan siya. Na-off na siya ngayon. Yung iba kasi hindi alam kung paano i-off pag maghingi ng password. So ngayon, proceed naman tayo sa kung paano tanggalin yung password ng cellphone na ito. Samsung eighteen S. So pindutin yung volume up at saka yung power button para sa pagtanggal ng password. O, ayan. Tagalan nyo lang yung power up. Huwag niyong bitawan ng power up. O, ayan. So nasa recovery mode na siya ngayon. So para ma maalis yung password niya, kailangan ilagay niyo siya sa wipe data factory reset. Ayan. Gamit ang volume down and up. So i-okay niyo siya gamit ang power button. Ayan. Ilagay niyo siya sa yes. Volume down.
Then power button para ma-okay siya. Ayan, na-okay na siya. I-okay na siya. Ayan. Na-format na yan siya ngayon. So, i-okay niyo siya dyan sa reboot gamit ang power button. Reboot system now. Lagay niyo sa reboot system now and then pindutin ang power button. Ayan, mag-restart na yung cellphone. So, hintayin niyo na lang. Pag sa ganitong state, matagal yan siya mag-start. Matagal yan siya mag-stay sa Samsung kasi na-format yung cellphone. Wala na yung password.